Intro na, intro, intro.
Anong intro? <laughs> Intro, kailangan ba ng intro, Ronel?
Wala ka bang intro?
Ako, intro, magi-intro, hindi ako magi-intro.
Hindi natin kailangan yun.
Ano na yon, trademark na ng Lateral PH, walang intro.
Ay,
<laughs>
ano pala yun? Sa Exotic Ball pala yung may intro.
Oh, sa Exotic Ball yung may intro. Hindi kasalingan kasi wala siyang computer. So, Ronel, bibigyan na kita ng tour dito, Ronel. Lagi ka nasa butas, Ronel. Bakit? Bibigyan kita ng tour. Ronel, sundan mo ako.
Ha?
Ipapakita ko sa iyo yung aking base. Ayan yung base ko.
Nahulog ako lagi.
Ito yung base ko, ito. Kinakahiya ko tong base na to.
Saan, saan?
Ronel,
Ito, pasok kayo dito. Ayan yung base ko.
Ayan.
Kinakahiya ko to.
Sisirain ba yan?
Sisirain ko rin to, pero hindi ngayon kasi ito pa yung ginagamit kong base.
pinapangarap namin itong pasabugin.
Ayan. Ito yung
Ronel, kita mo yung flag ko. Kita mo yung flag ko.
flag ng Scotland.
Rebelde to kay Kuya Latrell.
Oh.
Rebelde ako, rebelde.
Flag ng Scotland yan.
Hindi to Scotland. Iniba ko na nga eh.
<laughs> Joke lang, hindi.
Lagi na lang may flag.
Hindi. Alam ko hindi yan flag ng ano. <laughs> Yung una mo kasi flag ng Finland. Ano yan? Flag ng Finland. Yan kaya yon. Tignan mo sa Google. <laughs> So, ito yung aking base. Ayan. Kakatapos ko lang gawin yan. Hindi ko, kinakahiya ko to. Hindi ko to pinagmamalaki. <laughs> Ayan, pasok ka.
Sige.
Pasok ka, Ronel.
Booker.
Pasok ka. Ito yung, ayan yung base ko.
Soldier.
Nandito yung enchantment room. Nandito rin yung ano, paggawa ng poison. Potion. Tapos dito sa kabila, dito yung furnace room. Napakadaming villager! Nakakainis yung tunog! <laughs>
<laughs>
Ha, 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 ha. Ha, ha. Ha, ha.
Tapos ito yung aking storage na walang organization, kaya lagay lang ako ng lagay. Walang organization to.
Ay, papatay na naman ako. Bato sa akin. Putang na naman. Visit naman, oh.
Hoy, Vince! Ba't mo sinunog yan? I will punish you, you bitch.
Oh, patay, kill me. Hoy, boko yun.
Ay, tawag ng bata.
Oh, kill me, kill me. Go.
Dali, kikik ko na lang. Kikik ko na lang si Vince kasi pumatay.
Go, kill me.
Ako wag!
Kikik ko na.
Hindi, okay lang.
Kikik ko na. <laughs>
<laughs> Sabi mo, puro laban yan.
I don't need this carrot.
Bakit hindi mamatay-matay? Ano ba? Nakaano ba tayo?
Go, kill.
Di ka mamatay. Tanggalin mo yung armor mo.
Yan!
Yeah! I dead. Book of chain, I don't want to use you anymore.
Nasa si Ronel?
Nasa yung bahay mo?
Ronel!
Nasa yung
Yung malaking
I want
pinakaya ng bahay?
yung parang mukhang castle, meron ako ditong moat na gawa sa lava.
to be homeless. Uy, ano to?
<laughs>
Nasaan na ba, Ronel? Yan, Ronel, yan yung tower na hindi akong may gawa. Kaya hindi ko alam kung ano yan. <laughs> Kung
Sino naggawa na yan?
Sino ba nagawa nito? Mukhang titi.
Ito yung may gawa, oh, yung naglagay siya ng pangalan niya dyan.
Naglalag ako.
Dito, ito.
<laughs> Mukhang titi.
Naglalag ako.
Mukhang titi yan ah.
Yan, pasok tayo.
Parang naka-disconnect ako.
Pasok tayo sa ano, pasok tayo dito sa kanyang ginawang tower. Dito yung elevator paakyat, ito yung pababa.
Ano to?
Tara, akyat tayo. Yan.
Dahil lang, pataas lang ako.
Shout out kay Rolo na gumawa nito.
Talo na ba ako?
Ewan, salamat sa paggawa <laughs> ng kung ano ng tower dito. <laughs> Namatay si Ronel.
Tumalo na bunak.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nahulog ako.
Talon ka rin, Vince. Vince, talon ka.
<laughs>
Yan.
May... Asa pa?
Kanina pa, sino naggawa ng bahay na to?
Alin?
Lateral.
Itong bahay, yung may flower garden.
Tara, Ronel.
Lateral.
Papakita ko yung bahay, yung isa pang ginawa ni Rolo. Shout out talaga kay Rolo. Wala siya dito. Ewan ko kung paano, bakit ayaw niya sumali.
Oh, ang ganda ng bahay sa akin na to.
Kay Rolo yan.
Lateral.
Ha?
Kay Rolo yan.
Ang ganda
Ginaya, no?
Eh, ba't siya
May
naman.
doon?
pangalan pa nga dito. Rolo's House.
Welcome mga bitches. Ito nga pala ay pwede natin sunugin kahit kailan.
Pumasok na lang tayo ng walang paalam, ano.
Uy, bay, may pusa.
Tara dito tayo.
May pusa siya eh.
Angat ka. Oy! Doon naman tayo sa bahay ko.
Ito yung bahay ni Rolo.
Bakit yun? Mamatay ka doon. Ang ganda.
Kitang-kita mo naman na ano, hindi natin kagaya si Rolo, magaling, marunong siyang mag-Minecraft, kaya yung bahay niya ganito.
Rolls house.
<laughs> Hindi kagaya ng mga bahay natin na square lang.
Lateral. Ay naman ko. Sa bahay ko naman.
Oh, punta naman daw tayo sa bahay ni ano, ni Kira. Tara, Kira, susundan ka namin, saan ba 'yun?
Dahil lang.
Ay,
Dahil lang. Ano, ang hirap naman. Wala namang yung laman. I spoiled it.
Sabi mo,
Dahil lang. Nakatrap ako.
Dito mga bro.
Naglalag.
sira ko yung bahay.
They don't know where I am.
Sira yung bahay.
Sa ilalim ng ano, sa ilalim ng lupa bahay niyan eh. Ayan. Kahit siya hindi siya makatawid diyan.
Ano ba yan?
<laughs>
Manghirap naman ng bahay niyan. Diyos ko, ayoko pumunta.
Kahit siya hindi siya makatawid diyan, no?
Tignan mo nga siya. Ayun, panoorin na natin siya. Panoorin na lang natin siya kung paano mamatay.
Saan ang bahay niya ulit? Nalimutan ko.
Kahit nakatira siya dyan, hindi namamatay siya.
Buhay pa ako, bro.
Sige, panoorin
Nakalimutan ko.
Ano, hindi siya
mo na ako pag
Dahil lang.
makatawid dyan, no? Sa kanyang bahay yan, hindi siya makatawid.
nakapasok ka na. Tira.
<laughs>
Wait lang, nagre-regenerate ako.
Saan ang bahay niya? Saan ang bahay niya?
Sa ilalim ng ano, sa dito. Sa kuweba.
Hindi, saan papunta?
Put.
Ayan, no, namatay siya.
Madaya, cheater.
Saan papunta?
Best.
Diyos ko po.
Bamboo farm.
Pinatira na kita, bro. Hindi mo pa rin kabisado.
Oh, sige mo, namatay ako.
May papakita pa ako isa.
Training base.
Dito na dito.
Sundan niyo ako. May papakita pa ako isa. Beans, tara dito.
Dahil lang.
Di ba ano, di ba kinakahiya ko yung ginawa ko? Yan yung una kong base eh. Kaya gumagawa pa ako ng second, ng susunod ng iba ko pang base para hindi na ako dyan nakatira sa base na yan. Sundan niyo ako. Dito ginagawa yung base ko eh.
Diyan ba ako titira?
Bakit ba ako sinuntok?
Half creeper ka talaga.
<laughs> Ang bagal mo eh.
Hindi kita sinuntok, I swear.
Humaharap ka pa kasi sa amin. Pwede ka naman dumiretso na lang.
Bibilisan ko, hindi kayo makakahabol.
Nahulog ako. Naglalag din ako. Yun na yun.
Yan. Malayo, malayo yung ginagawa kong bahay. Kagaya nung
Tara, Ronel.
kahapon yung hinahanap natin yung base ko. Ganon kalayo.
Gusto, gusto mo ba hanapin na yung coordinate?
<laughs>
Yung coordinate.
Alam ko na yung coordinate, syempre. Doon ko ginagawa dito. Akyat tayo dito ng bundok.
Hindi magegets yung...
Pero ba ako makakahabol? Nahirap mo humabol.
Yan. Akyat ka ng bundok. Sa bundok ko nilagay. Hindi pa siya tapos, ginagawa ko pa. Nasaan na kayo?
Di ba meron ka nga
Okay, sentahin ko kayo dito. Hindi ko pa siya nakikita sa render eh.
na secret?
Hindi siya secret, kitang-kita mo siya.
Di ba meron ka secret base dun sa parang farm? Dun sa parang farm.
Yan, dito sa taas yung ginagawa kong base ko. Ayun no. Nakikita nyo na yung anino.
Nasa bundok ka.
Nakikita nyo na yung base ko, ayun.
Ah, sisirain ko yan.
Na ginagawa ko pa, hindi pa siya tapos.
Sisirain ba yan?
Saan? Saan ang base mo?
Hindi pa yan tapos, ano pa lang yan, ginagawa ko pa lang yan.
Ayun!
Ingat kayo, baka mahulog kayo.
<laughs> Brilliant.
Nagtatapon kasi ng tubig ah.
Oh, nagpapatsa!
Ay, muntik na ako mahulog.
Mahulog ka! Mahulog ka! Mahulog ka!
Hindi ba nagtatapon ng tubig ba?
Mahulog ka!
Para makaakyat yun, Ronel. Ah!
Ayan, sa taas ng ano, sa taas ng mga ulap ang aking base.
Oh, isang lubog. Yun, isang lubog.
Kaso hindi pa siya tapos, ginagawa ko pa lang.
Ang parkour yan kasi, Ronel. Skill yan.
Teka lang.
Ito pa lang siya, pader pa lang siya.
Teka lang.
Eh, di ko makita.
Dapat PvP arena na lang to.
Ha?
Oo nga.
Napakalawak. Dapat PvP arena na lang to. Para mas maangas. Uy, yung ulap! Uy, salubungin natin yung ulap!
Wow! <laughs>
<laughs> Namatay na naman si Ronel.
Hoy!
Ang saya, tumalon.
Pwede ba mag-mine dito? Pwede ba mag-mine dito?
<laughs>
Pwede ba mag-mine?
Dapat PvP arena na lang to, lateral eh.
Bawal! Ito yung base ko. Huwag kayong mag-mine dito.
Sige. Ano yun? Castle wall?
Oh, castle wall yan.
Lateral, gawa ka din PvP base. Gawa ang PvP base para maangas.
Magmamine na ako.
Sige, gagawa ako.
Kung sa...
Hindi ako marunong eh. Hindi ako marunong mag-build ng mga ganyan. Ano lang, susubukan ko lang.
Tapos
Ang pangit nga eh.
dapat flash door yung ano niyan, yung pinto. Tapos nabubuksan sa loob.
Mamatay ako para shortcut.
<laughs> Shortcut.
<laughs>
May ano, may papakita pa ako na ano.
Magpaparkour ako sa chat!
Namatay na ako.
<laughs> Kailangan ko maglakad pabalik.
Namatay na ako.
<laughs>
<laughs> Nag-shortcut kaming lahat. <laughs>
So dahil lang, pabalik na ako dyan. <laughs> Nasaan na kayo?
Sino boto?
Nasaan na kayo?
Kailangan natin nung ano, nung Ocean Mon.
Ocean Monument para saan? Hanapin natin yan sa susunod. Baka susunod na episode, mga ganun. <laughs>
Ay ako i-revive ang Ender Dragon.
Lagi na lang kasi ito susunod. Paano yung Wither? Hindi na natin na ano.
Oo nga. Maghanap pa kasi, napakahirap maghanap ng skull eh. Ayaw akong i-record yun kasi masyadong matagal.
Apa, hindi nawawala yung mga gamit ko.
Lateral, may looting na sword ka ba? Yung para mahanap.
Ay, oo nga pala, kailangan nun. Wala akong looting yung sword na ganun eh. Mag-i-enchant pa ako. Kaso wala akong level.
Eh di ka.
Wala akong level para mag-enchant. Ronel, kamusta pag-ukay mo? Nakikita mo tong ano? Nakikita mo
Meron na akong level 10, bibigyan kita.
tong kahoy na daan na to.
Pero bang,
Oh. <clears throat> Okay lang naman.
Yan. Ginawa ko yan bilang hari ng kahariang to.
Oo.
Ginawa ko yan para sa aking mga mamamayan. Sundan natin kung saan papunta tong...
ikaw pa yung hari?
Oo, ako yung hari. Pero si Kira hindi yan kasali dito. Ano yan eh? Traidor yan eh. <laughs> Tignan mo yung kanyang flag.
What?
Pirata lang ako!
Iba yung kanyang flag oh.
Pirata lang ako!
Yeah.
Pirata lang ako, pirata.
Ano lang yan, nakikitira lang dito.
Tara.
Ano yan?
Yan, sundan nyo yung ano, sundan nyo tong kalsadang to. Papunta to sa end portal.
Nag-form ako ng ano, nag-form ako ng alliance.
Ang tagal. Ang layo.
Malayo to, papunta to sa ano, sa end portal.
Nag-form ako ng alliance dito.
Ay, nahulog ako.
Basta papatirahin nila ako dito, pro-protektahan ko yung mga building.
Oh.
Gusto ko nga ito meron malapit sa iyong kingdom.
Ayan, nakikita nyo meron ditong farmland.
Recording.
Ayan o.
Bago to ah.
May farmland dito.
Oh no!
May... Wag niyo patayin yung dalawang villager dito.
Kuya.
Dalawa na nga lang sila eh.
Hindi ko pinatay.
Wala. Oo nga.
Hindi ko pinatay. Pumasok lang sa bahay nila. Oh, kanino naman to?
Wala lang. <laughs> Ginawa ko lang.
Tira nga. Mag-move in nga ako dyan.
Ba't pinakita nyo din yung flag ko? Alliance nyo kay what the heck naman.
Pinakita ko na. Ilang beses ko nung pinakita. Tapos dito naputol na yung kahoy na kalsada.
Recording.
Naging dirt road na lang siya kasi naubusan ako ng pondo. <laughs>
Kasi ano.
Naubusan ako ng pondo kaya ano na lang siya, lupang daan na lang siya dito, hindi kahoy.
Di nakakawa ng
Ang tagal ng daan.
Lateral. Bayaran mo ako dalawang stack ng ano, diamond. Ano, akin,
Para saan?
No!
ano,
That was my two stack.
Ikaw gagawa ng daan? Ikaw gagawa ng daan?
para maging bodyguard mo ako. Para maging bodyguard mo ako.
Di ko kailangan ng bodyguard.
Ah.
Ako yun.
Ano, ako na lang magpro-protect.
Tapos nakikita nyo dito, may tulay dito.
Ala! Ronel, humanda ka ngayon.
Si Rolo ang gumawa. Si
Tinulak ko.
Sorry.
Rolo nga pala gumawa ng tulay dito.
Sorry, hindi ko napindot ko lang. Masyado ka naman eh.
Saan? Nasaan ka?
Yan. Si Rolo nga pala yung gumawa ng tulay na to. Hindi pa daw to tapos, may ayusin, may dadagdagan niya pa daw to. Pero sa tingin ko okay na tong tulay na yan.
Oo nga.
Yan. Pero may tulay din akong ginawa. Diretso pa tayo. Papakita ko yung pinagmamalaki kong tulay na ginawa ko.
Ako na lang pala mag-ano. Tutulungan kita, ay ano. Ako na lang yung ano mo, special night, special night.
<laughs> Special night. Sige. Sige, load ka dito.
Ako yung night mo.
Load ka dito.
I'm your night.
Load ka sa harapan ko. Bilis. Load ka sa harapan ko. Yan. Anong pangalan mo? Night Kill, bilang hari na...
Neo.
Sandali, sandali. Sandali. Ano nga palang pangalan ng kaharian ko? <laughs> Okay.
Hoy, nangahampas ko.
Wag. Bilis.
Paano yung crouch?
Bilang... Okay. Bilang hari ng lateral server, I pronounce you.
Kakarap kita ng diamond armor.
<laughs> Ina-announce ko sa buong kaharian na ikaw ang aking unang knight ni Yokira. Ayan. <laughs> Ikaw na ang aking knight.
Amen!
<laughs> Ito nga pala yung tulay na ginawa ko. Ayan. <laughs> Ito yung tulay na ginawa ko. Tinamad ako kaya ganyan.
Walang kwenta.
<laughs> Pero at least nakakadaan ka. <laughs>
Nakakada pero nahulog ka.
Saan ko
<laughs> Ayusin ko yan kapag may panahon na ako. Alam mo naman ako, busy ako bilang pagiging hari ng kaharian ko.
Pwede ng stick.
Pero nakusot ka, nakakadaan kung nakakatulog ka sa
<laughs>
budget friendly ba yung nakadaan?
Dito na natin tapusin ng ano, dito na natin tapusin ang recording.
Nahulog sa kanan. Nagkamali.
Tara, mag-picture tayo, picture tayo. Pila kayo dito sa ano. Pila kayo dito.
Hoy, may phantom!
Ayan mo yung phantom, nagpi-picture tayo.
Oh! Oh, may phantom!
<laughs> Huwag mong labanan niya, nagpi-picture tayo. Inuutos ko bilang hari. <laughs> Ayan.
Yes, master.
Sa susunod na episode, maghahanap tayo ng yung skull, Wither Skeleton Skull. So, sana mag-subscribe kayo, mag-like kayo, tapos ipagkalat nyo sa mga kaibigan nyo yung channel na to.
Ay, ito lang, yung sword ko.
Salamat sa panonood. Tsaka mabaho si Beans.
Tara, manhunt!